Kung ang mga pusa ay sinasabi nilang merong siyam na buhay, alam nyo ba guys na meron din ganitong halaman? Meron din siyang napakaraming buhay? Alam nyo ba guys kung anong halaman yung sinasabi nilang merong siyam na buhay? Kung ang mga pusa ay sinasabi nilang merong siyam na buhay, alam nyo ba na meron ding halamang ganito? Na kahit putulin mo na siya, kahit sanga lang, itinapon mo na siya, kahit binunot mo at itinapon mo na siya, ay kusa siyang tutubo, magkakaroon ng sariling buhay muli. Oo guys, merong ganitong halaman. Alam nyo ba kung ano yon? Bago ang lahat guys, please uh, huwag kalimutang mag-subscribe, pahingi po ng suporta, at huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. So tara guys, papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong merong, uh, kung ano yung halaman na merong napakaraming buhay, merong siyam na buhay. Ayan guys, oh. Ito yung agave. Ayan. Bakit sinasabi nilang ano, merong siyam na buhay ang agave? Grabe guys, ang ganda no. Maraming klase ng agave eh. Ayan oh. Isa itong klase ng agave na meron siyam na buhay. Bakit ba meron siyang siyam na buhay? Bago ko sasabihin guys, ano, ipakita ko muna sa iyo isa pang klase ng agave. Etong yucca, yucca to guys, ang ganda ng bulaklak niyan. Puting-puti. Parang family din ito ng ano eh, ng agave eh, yung puno niya. Eto guys, oh, parang snake plant siya, ang ganda. So is, isang ano din ito guys, isang uri ng agave din yan. Ayan oh. Asan pa ba? Eto guys, oh, ayan oh. Para siyang snake plant. Para siyang Sansevieria or ano, ano bang classification ng snake plant? Tapos ayan guys, oh, maraming klase ng agave. Ayan oh. Ito yung green lang siya na namumulaklak din. Na ganito lang, lumalaki siyang ganito. Ayan oh, ayan oh. Tapos ito guys, oh, kakaiba to. Ah, gold talaga yung pagkakulay pero may mga tinik-tinik. Tapos medyo curvy yung dahon niya. Ayan oh, ang ganda nito guys. Oh, grabe oh. Oh. So bakit tinatawag ang agave na merong siyam na buhay? So dito tayo guys. Eto, pakita ko sa inyo. Tinatawag siyang merong siyam na buhay kasi guys, alam nyo ba, ang agave pala ay kahit putulin mo yan at itatapon mo, tutubo at tutubo. Kahit hindi mo na siya itanim, pinutulan mo na siya ng puno, binunot mo na siya at itatapon mo lang ay tutubo na. Tutubo at tutubo ng tutubo. So ganun daw ang classification ng agave. Tingnan nyo to guys, oh. Tinanim ba ito? Hindi. So isang katibayan guys na marami talaga daw silang buhay. Kung ang pusa ay tinatawag nilang may siyam na buhay, ganito din daw ang agave. So ibang klase rin ito guys. Ito yung straight na talagang ano, may spine. Meron siyang ano, needle. Ayan oh. Yung, yun nandun, yung pa, ito, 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 parang curvy siya na Ano, um, uh, napakadilaw ng ano niya, ng edge niya. Eto parang cream yung edge niya, di ba? Yun parang dilaw. So eto guys, oh, tingnan niyo oh. Oh, ayan na. Eto alam ko hindi rin itinanim to eh. Ayan oh, grabe oh. Alam niyo din ba ang agave guys ay ano? Dito rin pala ginagawa yung ano, yung sap niya o yung ano ba tawag dito? Basta eto daw yung ginagawang ano eh, tequila. Isang uri ng alcohol. Ayan oh, grabe oh, ganda. Di ba? So, nung nabasa ko yun guys, namangha ako. Kaya pala kako yung nakikita kong ano, agave dun sa park, eh puno siya, ba't hindi siya itinanim kako? At parang ano, ayan oh. <laughs> So tinatawag siyang merong siyam na buhay. So kapag pinutol mo yan, itatapon, mabubuhay. Ayan, parang pusa, di ba? Ang pusa pag uh, ano, mabubuhay daw. Pag pinatay, <laughs> mabubuhay. So ang ganda lang guys na. So eto yung agave na tinatawag nilang merong siyam na buhay. Ang ganda. Actually, di pa ako nakakita ng agave na may bulaklak. I mean, etong ganitong klase, kung may bulaklak siya. Pero meron na akong nakitang agave na may bulaklak. Yung pure green. Pakita ko sa inyo guys, ah. Yung pure green siya. Meron din dito eh. Yung pinakita ko rito, eh, dito na lang tayo. Meron din kasi guys dun, no? Ayun, meron din dun sa pinanggalingan natin. Agave din yan. Eto guys, eto yucca to eh. Tinatawag nilang yucca. Uh, Adam's Needle. May bulaklak to, pure white na napakaganda. Tapos eto guys, hindi ko pa nakita na may bulaklak to simula noon. Meron nga akong dinekwat na ano niyan eh. Maliit. Ayan na. Ayan na. Ayan pa. Eto guys, oh, eto yung sinasabi ko. Aray ko. Ay, natusok ako guys. Grabe. Ayan oh. Eto guys, oh. Malalaki din yan. Eto, pure green na yan. Malalaki yan. Marami kasi yan malapit sa office. May mga bulaklak yan. Ayan oh, eto. Eto. Eto yung pure green na tumataas din yan. Ah, tumataas yung bulaklak niya. May puno. Ayan, itong green na yan. Pero eto, hindi ko pa nakita na namulaklak yan. Ewan ko kung mamulaklak. Eto, eto. So may mga kanya-kanyang pangalan guys. Eto, ang ganda oh, di ba? May kanya-kanyang pangalan, uh, iba, ibang uri ng agave. Kahit itong yucca na sinasabi ko, uh, kung di ako nagkamali, family ba, uh, species din ba siya ng ano, variety rin ba siya ng, family rin ba siya ng ano, ng yucca, ng ano, <laughs> agave. So eto yung sinasabi ko. Oh.
Ayun, ayun, oh. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan, ang ganda eh. Mas maganda pala sila pagka ano, nasisinagan ng araw. Ayan oh. So eto yung pure green. Nakalimutan ko ang pangalan. Eto guys oh, ang laki. Ganyan yung nasa office, malalaki siya. Na tinrim siya. May bulaklak yan dyan, oh, tutubo dyan. Parang may stalk na napakalaki, tapos yung bulaklak niya dun. So ayun yung agave na ano. May iba't ibang pangalan to guys, varieties kasi to. May iba't ibang varieties. So ayan. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Kung ang pusa ay may siyam na buhay, ang halamang ito ay marami ding buhay. Marami din siyang uh, buhay na ikinukumpara para sa cats natin, parang sa cats natin. So please don't forget to subscribe guys. And don't forget to click the notification bell dyan sa baba. Ingat kayo lagi. Kung ang mga pusa ay may siyam na buhay, ang agave ay ganun din. Maraming buhay. Have a good day ahead and God bless.